Ito nga. Ito nga. Welcome back mga kalapatids, dito pa rin sa Isu Loft T V. And so for today's video nga mga kalapatids, so nga eto, magpapakain na nga tayo ngayon mga katropang kalapatids sa ating mga warrior. Ayan, so mamaya eh, meron tayong dalawang iloloading sa B F R C uh, training Mabitac Laguna, bukas ang release mga kalapatids. So eto yung ating mga pang south. So sa Sabado naman ang first training nila sa N H P C. So mga kalapatids, kaya yan, pakakainin natin. So ayan, merong pasaway doon. Ayun yung Y B natin na galing kay Boss uh, Baichong. Ayan, so kanina pa yan dyan. Uh, hindi kayo makakakain pag di kayo pumasok. So ito mga kalapatids, yung ating mga alaga. Ayan. So medyo dito sa YouTube natin, eh, medyo tinatamad nga tayo mag-upload <clears throat> mga kalapatids, no? Dahil nga eh, tinatamad tayo mag-edit. So ito. Ayan. So ito yung ikakarga natin mamaya mga katropa. Ayan, may dalawang itlog na nga siya. So hinayaan ko lang muna. Hindi ko pa alam kung alin yung kapares niya o ito bang tiger na to. Hindi ko pa na nakita kung sino pa talaga yung kapares niya dahil wala pang pumapalit sa kanya sa paglimlim. Hindi ko pa napansin. So hinayaan ko muna at papalitan ko na lang yan ng fake egg. Yan mga kalapatids. So ilalaro natin yan sa B F R C. Yan, bali ang kasama niyan, ayun. Ayan yung isa na yun. So naka N H P C bandage siya, S D R, pero sa B F R C natin muna siya i-training kasi pag iwalay natin siya ng kapares niya, ayun yung kapares niya. So kailangan maghiwalay sila ng club. So para hindi sila magsamang dalawa. Ayan mga kalapatids. So ayan yung patuka ko, ayan oh. Puro palay lang yan mga kalapatids.
Ito. Ang kikinis na ng ating mga S D R. So bali ito yung itong red check na to, eh, yan yung twenty twenty-five N D R. So kasama na rin dito yung mga pang summer natin. Ayan, oh. Yung mga itim na yan, yan yung mga B F R C pang summer. So ito naman yung ating mga S D R. Ayan, mga katropa. So pupunta tayo dun sa ating stock bird, pakakainin din natin mga kalapatids. Update sa ating Y B dito mga kalapatids. So anak ni Una at yung anak ng Taiwan. Ayan. So ang ganda ng kulay niya. Off color, parang rare color mga kalapatids. Ayan, yung ating pagudpod na si Una. So yan yung anak nila. Ayan. So bagong subo. So ito sa baba, may bago tayong pares dito. Ito naman yung ating uh, matnog Sorsogon mga kalapatids. Pinaris natin. Ayan, ito yung nakuha natin na uh, itong kak nakakuha natin sa parapol natin sa Carla, no, kay uh, Noriel Mainar. Ayan yung kak na yan. Pinaris natin dito sa ating matnog finisher. Ayan. So sana ay uh, maganda yung magiging anak. So naka, meron tayong singsing na N H P C twenty twenty-five, no, N D R mga kalapatids. So ito mga kalapatids yung ating mga stock bird. Papakain na rin tayo dito. Ayan. Okay. Dito muna tayo magpapakain. Ayan. Kain, kain, kain. Ayan, mga stock bird natin. Mga nag-aaway pa. Konti lang talaga yung ating mga stock bird, no. Medyo nagbawas tayo. Kasi ano, medyo masakit sa bulsa. Okay na yung ganyan, yung uh, pag-focus tayo sa kanila. Saka na tayo mag marami ng ibon pagkakaya natin suportahan. Ayan mga kalapatids. So yan lang ang update sa aking mga alagang kalapate. Sana eh pala rin tayo ngayong S D R. Sa Norte, gulong tayo. Sana naman eh makapagpatapos tayo ng Tacloban.